Mga pare ko, meron po ba kayo sira at pa-dispose ng baterya ng inyong motorsiklo? Pero bago nyo po siya i-dispose ay may i-share po ako sa inyo na pwede nyo gawin at baka sakali po ma-recover nyo pa po itong inyong baterya at magamit nyo pa po ng mahabang panahon. At paano nyo po malalaman kung pa-dispose na po or pasira na po itong inyong baterya? Sa pamamagitan po sa na-experience sa kanya. Pag itong inyong baterya po ay mabilis mapuno at mabilis malobat, ay na po, ibig sabihin po niyan ay may problema na po itong inyong baterya at hindi na po maganda yung chemical reaction niya sa loob. Ang kauna na po natin ginagawa, since nagkaroon na po tayo ng charger na may post repair, ay nire-repair po natin itong ating baterya gamit po itong ating charger. At kung makikita nyo po ngayon, ongoing po yung pagre-repair po natin itong ating baterya. Kaya nagpa-flashing po yung repair. So wait na lang po tayo hanggang 8 hours at doon po malalaman po natin kung marirepair po itong ating baterya. Pero pag hindi po natin ito na-repair ay ganito na po yung ating susunod na gagawin. Tulad po ng mga previous video na nagawa na po natin dito sa ating baterya, na itong ating baterya ay mayroon tatlong parts. Unang-una po dyan ay itong ating casing. And then secondly po ay itong ating lead plate, itong positive at negative lead plate. At isama na po natin dyan yung mga connection niya tulad itong mga terminal na to. And thirdly, yung kanyang battery solution. So yan pong tatlo na yan, pag hindi po yan ay ayos, ibig sabihin may problema po itong ating baterya. At ang kauna-una yung titingnan, tulad nito, ay yung kanyang casing. Dapat po ganito, wala po kayong makikitang crack or leak man lamang. Dapat po nasa good condition ang inyong casing. At pag ganito po ang inyong casing, ayan, bloated po na ganito, ayan, I do recommend po na huwag nyo na po itong gamitin dahil anytime po na pwede na po itong magkaroon ng leak kasi na-deform na po yung kanyang casing. Second po na gagawin natin ay titignan po natin yung condition ng ating lead plate. Baka po ito kasi ay punong-puno na ng sulfur. At the same time ay titignan na rin po natin yung level ng ating battery solution. At kung sakasakali po na mababa to ay pwede po tayong magkarga ng distilled or either naman ay papalitan na po natin to ng buong battery solution. So sa mga magtatanong po dyan, di po ba maintenance free po yan? Yes mga pare ko, totoo po yun. Dahil ito nga po ay maintenance free, kaya hindi na po dapat to i-maintenance pa. Sa totoo lang, to maintenance free ay kalahati lang po yung katotohanan na hindi na po dapat to i-maintenance. Kasi ito mga maintenance free na to is yung pagkakaiba lang nila ay yung lead plate. Kasi sa mga di-maintenance o kinakargahan ng tubig, ang kanila pong lead plate ay malakas mag-init At malakas din po magpa-evaporate ng tubig ng baterya. Hindi po tulad ng mga maintenance battery, ang lead plate po kasi nito ay mahina mag-produce ng init, kaya hindi agad-agad nakakapagpa-evaporate ng tubig ng baterya or battery solution. Pero once po na nasobrahan naman po yung charge, kaya po iinit po ito ng matindi, at pag init po nito ay magpapakulo po ito ng battery solution o tubig ng baterya sa loob na siya naman pong magpapalobo ng kanyang casing. Ayan, o. Tulad po na nangyari sa baterya na to. Kaya po yung mga de-maintenance battery ay meron po siyang vent dito at doon po lumalabas yung vapor, yung gas na makikreate po pag nag-init po itong ating baterya at hindi po siya lolobo ng tulad nito. Hindi po tulad ng mga ganitong maintenance free, wala po itong vent, kaya ganito po ang mangyayari sa kanya once na uminit na po yung battery solution sa loob at mag-create na po yun ng gas na siya na pong magpapalobo dito. Para makita po natin yung lead plate at yung battery solution natin sa loob ay kailangan po natin tanggalin itong takip na to, itong nakalagay na do not open. Yan. Silipin na po natin mga pare ko. Ito po yung halimbawa, nasira na po itong ating baterya. Pag nakita nyo po itong inyong lead plate na puting-puti na, ayan o. Ibig sabihin po niyan ay balot na balot na po yan ng sulfur at hindi na po yan nare-repair. Marirepair lang po yan pag ito po ay nirecycle nyo. Kumbaga, tinanggal nyo po yung lead plate at tinunaw nyo po ulit at saka nyo po yan ibinalik dito sa pinakasing at nilagyan po ulit ng battery solution. So not recommended na po yun at hindi po yun natin kayang gawin. So i-dispose na lang po natin to at palitan na lang po natin siya ng bago. Ito po, binuksan na rin po natin yung isa at nung sinilip po natin yung kanyang lead plate, nakita po natin na wala po siyang sulfur at kung meron man po, ay konting-konti lamang. Ang napansin lang po natin ay mababa na po yung kanyang battery solution at pag ganito po yung nakita nyo, ayan, pwede po tayo magdagdag ng distilled water. So wag po battery solution ang inyong dadagdag, kundi distilled water lamang po dahil yung concentration po nitong ating battery solution ay naandito pa po. Sa pagdadagdag po, napakasimple lang at kumuha lang po kayo ng syringe. At itong syringe, eh, syempre, lagyan nyo po siya ng distilled water. Yun. At saka po natin siya i-inject dito sa ating baterya. At sisilipin nyo po dahil titignan nyo po kung nasaan na po yung tubig. Dahil dapat po ay mataas lang po siya ng konti sa mga lead plate. At dapat po is nakalubog po sa battery solution o tubig itong ating lead plate. So ito, iisa-isahin po natin ito mga pare ko.
Pagkatapos po natin malagyan ng tamang level ng distilled water ay ibalik na po natin itong rubber cap at pwede na rin po natin ibalik itong top cover. Pero bago po natin ibalik to ay lagyan muna po natin ng glue itong paligid at para po magkaroon tayo ng sealing. Ayan, o. At pwede na po natin itong i-charge at gamitin. Pero pagkatapos po natin gamitin ay ganun pa rin po yung ating na-experience. Sira pa rin po siya, mabilis mapuno at mabilis malobat. Ayan, doon na po tayo magde-decide na pwede na po natin palitan itong ating battery solution dahil posible pong wala na po siya sa concentration at mababa na rin po yung kanyang specific gravity. Dahil pagpapalit naman, simple-simple, basta naka-rubber gloves po kayo dahil sulfuric acid po itong inyong posibleng hawakan at i-drain lang po natin ganun. Kumbaga, itaob nyo lang ganun. Ayan, o. Pag wala na po laman, ayan o, makikita natin o. Ayan po yung mga sulfur niya o, naisama na rin. So pwede na po natin ito lagyan ng another battery solution. Paglalagay naman po ay siguraduhin po natin na meron po tayong rubber gloves at nakasalamin po tayo. At itong ating battery solution ay ilagay po natin dito sa baso para madali po natin siyang makuha. At then gamit po itong syringe, ayan o. Saka po natin ilalagay dito sa ating baterya. Katulad lang din po ng ginawa natin sa ating distilled water. Ayan mga pare ko, at tapos na po natin repairin itong ating baterya. At ang susunod lang po dito ay i-charge po natin at gagamitin. At doon po natin malalaman kung titino o sira pa rin po itong ating baterya. Pag sira, alam mo na, dispose. Pag tumino, ayan, thank you Lord. At nakatipid ulit tayo at may magagamit pa po tayo na baterya. At least nag-try po tayo. Madali po mag-dispose pero mahirap pong kitain ang pera. Paalala mga pare ko, hindi po recommended ang pagre-repair ng baterya pag ganito po ang inyong sitwasyon. Unang-una po dyan, pag high-tech po ang inyong motor at nagre-require ng magandang kondisyon at magandang uri ng baterya. Pangalawa po, syempre, pag hindi nyo kaya mag-handle ng mga ganitong klaseng trabaho dahil napakadelikado po, lalo na po with dealing with sulfuric acid. So wag na lang mga pare ko, wag nyo lang pong ituloy. So negative po tayo dyan mga pare ko. At ang recommended ko po sa inyo ay mamili na lang po kayo ng bago.